So kailangan niyo po sir ng gitara.
Opo.
Magkano bang gitara?
6,000 po.
Magkano naman po yung amplifier?
9,000 po.
9. Pero sir, dapat mag-sample ka sa amin kung okay lang sa'yo.
Sige po, okay lang po. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Thank you po.
Sir, dadagdagan ko ng 5,000, 25,000. Ayun.
Thank you po, sir.
Lahat-lahat na po yan kasama ng all in yan. Gitara, acoustic, battery, pambili ng bigas, plus yung 5,000 dahil kumanta kayo na napakaganda. And of course, hindi pa kasama po dyan yung pustiso. Salamat po sa pagpasyal sa amin.
Salamat po.
Thank you po.
Nabanggit nyo nun kay Senator na bata pa lang ay talagang nagumpisa ng mawala yung paningin ni Kuya. Nung nawala po itong paningin ni Kuya, Nay, paano po nagsimula and gaano kahirap ito sa inyo, Nay, nung
Mahirap kasi inano namin to sa ano, wala kami mapag-anuhan na doktor. Eh, wala rin kami panggastos para ipagamot. Kaya nagkaganyan na lang siya, pumutok na lang yung ano ng mata niya.
mga ilang taon siya nun, Nay, nung talagang nawala na po ang paningin ni Kuya?
Ano, 3 taon po.
Kuya Vincent, kayo po ay may naaaninag pa po ba kayo kaunti or talagang at all wala na po?
Meron po ilaw. Sa akin naman po, dahil nagkaisip naman ako, wala na yung paningin ko. Kaya parang natural na lang din, pero may mga limit lang po yung galawan. Katulad ng mga nakakita, na ano sila, nagagawa nila yung gusto nila.
Pero nabanggit nyo, Nay, na kailangan ni Kuya Vincent kasama kayo para iginaguide kayo. So, paano po si Kuya Vincent pag halimbawa kakain, paano po, or maliligo, paano ang routine ninyo?
Kaya niya, basta hinahandaan ko lang ng kailangan niya. Kaya niya gumalaw, kaya niya kumain, basta nandiyan lang yung pagkain, nakaano.
Kuya, paano mo na-discover itong talent mong to? Ilang taon ka nung nahilig kang maggitara at paano mo natutunan, Kuya, yung paggigitara?
Mga kamag-anak ko po, tsaka yung tatay ko rin dati, eh, nagigitara naman po sila. Tapos yun, nakasanayan ko. Tapos meron po nagturo sa akin tiyuhin na ng basic maggitara. Ayun po, tapos pinagpatuloy ko na lang. Tinenga ko na lang ng tinenga.
Pero nung natuto ka maggitara, Kuya, talagang wala ka nang nakikita, talagang kinakapa na lang.
Wala na po. Tenga na lang talaga yung gamit kong pang ano, sipra, pang papakinggan ko.
Ilang taon ka nun, Kuya, nung natuto kang maggitara?
7 taon po.
Kuya Vincent, kayo po nung nakaraan ay nabanggit nyo nga na nangihiram-hiram lang po kayo ng gitara, ganyan. Sa paano nyo nakilala naman ito, Kuya, itong nahihiraman nyo ng gitara at buti po ay mabait naman pong nagpapahiram?
Ano po, sa gitara din, kami, jam-jam. Minsan po, tumugtog ako sa ano, may okasyon, lumapit siya, nagpakilala siya, tapos yun, humanga po siguro sa akin. Naging kaibigan ko siya.
Kayo ay tumutugtog sa mga, kumbaga, isang certain na lugar. At ito nga yung sa monumento. So, gaano ka nakatagal, kuya, doon tumutugtog?
Parang pang alalay ko lang siya kung sakaling walang contact, pang alalay ko siya para hindi kami mawala ng ano, kakainin.
Kapag tumutugtog ka, kuya, no, syempre, pabiyahe ka, punta kang monumento. Mga ilang oras ang tugtugin mo, tapos hanggang anong oras po kayo natatapos?
Maabot po kami ng halos ano na eh, mga alas 6 na eh. Umpis.
Mga anong oras kayo nag-uumpisa, kuya?
Alas 8.
Nakakamagkano po kayo ulit, kuya?
Minsan, pag swerte-swerte, umaakyat po ng 800, isang araw, 600. Hindi po permis yung ano, kitaan.
Pero minus pa doon yung nirerentahan mong gitara.
Opo.
So magkano lang ang malinaw, kuya, na sa'yo, na sa inyo ni nanay, pangbigas niyo?
Sakaling 600 ang kinita ko, matitira talaga dyan, 200.
Paano niyo po yun napagkakasya, Nay?
Siguro pagka mahirap ka, nagawan talaga ng paraan eh.
Sino po ang nagkaroon sa inyo or nakaisip na maggitara or gamitin yung talento mo, kuya, para kumita? Kayo na.
Ako po, kasi yun lang yung magagamit ko para tumulong. Bakit naman di gagamitin, eh, talent naman eh. Kaysa naman manghingi ka ng manghingi dyan sa ano, mahirap.
Oo, hindi ka
Sino po ang nakaisip sa inyo na lumapit po kay Senator at pumunta sa programa?
Siya ka nakikinig ka sa radyo.
Lagi ka nakikinig, kuya.
<laughs>
Opo. Halos ano, nung tagal na ako nakikinig sa kanya, siguro mga 2004 pa.
Gaano nakatagal di ka nagkaroon ng sariling gitara?
Nagkaroon po ako pero sinis nasira kasi inulan.
Mga ilang taon na, kuya, na ikaw ay walang sariling gitara?
15 years na puro hiram.
Ay, naku. Kuya, may mic ka na ba? Amplifier? Kasi nangingi ka ng amplifier.
Amplifier, opo, wala po. At saka ano, mic, sariling ano.
Ayan. Pero pag tumutugtog ka, kuya, may mic ka ba? Or may...
Meron, ano po, nanghihiram din.
Pati yung amplifier mo, hiram din.
Hiram din po.
Sige, so ngayon, kuya, sasamahan namin kayo para ikaw mismo ang tumingin dun sa gitara, sa laki, or matimpla mo, kuya, kung anong gusto mo. And syempre, i-request natin yung pinakamagandang gitara na pwede sa'yo, kuya.
Salamat po, Sir Raffy. Thank you po, Sir Raffy. Salamat po sa speaker at sa gitara. Tutuwa na po ako kasi hindi na po ako mag-aarkila. Solo ko na po yung ano, kita. Salamat po.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Okay, so ito na, Nay and Kuya Vincent, nakabalik na tayo dito sa inyo. At ito na, Kuya, hawak mo na yung brand new gitara. At syempre pati yung mga speaker mo, Kuya, nandyan na kompleto na din. At na-testing na rin natin kanina dun sa monumento. So anong nararamdaman mo ngayon, Kuya?
Masaya po dahil nakamit ko na yung gitarang pinakagusto ko eh. Kaya walang ano to kawala.
Isa pang nabanggit ni Kuya sana ay pambigas, tama ba? May bigas pa ba kayo, Nay?
Mm.
Wala na po eh.
<laughs> Wala.
Wala na. Magkano ang usually nabibili nyo sa bigas?
Tag isang kilo lang nabibili namin, 65.
Pang 50 kilos naman ang bilhin nyo ngayon, Nay. So tanggapin nyo po ang 3,000 pesos po pang bigas po ninyo.
Thank you po, Senator.
Maliban dyan sa 3,000 ay syempre sumampol si Kuya nung nakaraan at natuwa naman si Senator Raffy, kaya naman nais niya rin pong padagdagan yung 3,000 ng additional 5,000 pesos. Ayan.
Thank you po, Sir Raffy. Maraming salamat po sa lahat. Wala po talaga akong masabing ano, nakaharap ko lang kayo, nagulat na ako eh.
Pero syempre Kuya, hindi pa ito ang huling pagkikita natin dahil isa pa sa nais si Sir Raffy ay mapaayos yung ngipin ninyo ni Nanay. Tingin nga, Nay, ng ngiti niyo, Nay.
Wala nang ngipin.
Wala na.
<laughs>
Gano'n na po kayo katagal walang ngipin, Nay?
Ano, 10 years na.
15 years. Si Kuya, patingin ng ngipin mo, Kuya.
Bawas-bawas na po.
Bawas-bawas na.
Parang dinaanan ng bako. Hindi rin ako makakain ng gusto ko kasi sumasakit eh. Pag tinamaan ng malamig na tubig, masakit.
Sige, Kuya Vincent and Nanay, susunod natin gagawin, magpapaschedule tayo sa doktor, sa dentista, para po makita muna, syempre, kukonsulta muna tayo ano ang magiging proseso at hanggang maikabit natin yung bago pong pustiso ninyo ni Kuya. Okay po, Nay?
Ah, thank you po. Thank you po, Sir Raffy.
Kasama na natin ngayon si Doc Rachel Mercado para umpisahan na natin, Kuya Vincent, no, ang gagawin sa inyo na request ni Idol na mabigyan po kayo ng pustiso. So, Doc, kanina na-check nyo sila. So, paano ang proseso, Doc, and based sa ngipin ni Kuya, gaano katagal, and ano po ang status ng ngipin niya, and ganun din kay nanay?
Bali yung kay kuya po, nakita po natin lahat po halos ng ngipin niya, sira na po, and for bunot na po lahat. So hindi po siya pwedeng sabay-sabay. Bali per session po yung gagawin nating bunot. Marami nga lang po siyang balik. So after natin bunutan, patutuyuin muna natin yung mga nabunutan po, then saka po siya masusukatan. Yung kay nanay naman po, since wala na po siyang ngipin, pwede na po natin siyang sukatan. Tapos pagbalik po, meron pong mga trial bago po yung final na pustiso po.
Thank you, Doc. Tinanggal mo yung ano, problema ko sa ipin. <laughs> Problema ko yan eh.
Sir Vincent and Ma'am, dapat laging sinusuot yung pustiso kapag ka kumakain. Sinasanay talaga siya. Pag una, medyo masakit. Pag may masakit, pwede nyo naman ipa-adjust dito. Tapos yung denture, hinuhubad po yan bago matulog sa gabi. Hindi sinusuot yan sa pagtulog nyo. Ibababad nyo lang po siya sa tap water or sa cold water. Wag sa mainit po. Tapos tinutoothbrush din yan ng mild soap, using mild soap o kaya ng mga liquid soap, ganun. Tapos yung first month natin, gagamit muna tayo ng Polident para masanay lang yung gum natin at hindi siya gagalaw kapag ka kumakain tayo.
Ayun lamang. So again, Doc, in behalf of Senator Raffy Tulfo, thank you so much po for helping us and of course na magkangipin po si Kuya Vincent and si Nanay Nelda na matagal nga po nilang hiniling. Thank you so much po, Doc Rachel.
Welcome po, Sir Raffy.
Labis na nanginginig, nayayamot sa bawat saglit. Walang iba Hiling, kundi ang yakap mo't halik. Salamat, Sir Raffy. May nagkaroon na ako ng ngipin. Salamat din, Doc.
Nay, eto meron pa pong pabonus si Senator Raffy. At eto nga po, etong mga groceries, Nay. Meron po kayong isang sakong bigas. Kumpleto po yan, mga dilata, kape, and iba pa pong mga shampoo. Ayan, kumpleto po yan, Nay. Pakakatulong po sa inyo.
Thank you, sir.
Gusto ko magkaroon ng cellphone kasi yung cellphone ko naghihingalo na eh.
Ayan, pakita natin. Oh, ba't parang ano na to, kuya? Kalansay na.
Oo nga eh, kasi yan na nga, tinagyan ko lang ng scotch tape para ano pa siya mabuo.
So, ano ang kagandahan pag magkaroon ka ng bagong cellphone?
Magagawa ko na lahat kasi yung mga, masusundan ko rin yung mga ano ni Sir Raffy.
Tama.
Mga programa niya, kung anong ginagawa niya sa Senado, maobserbahan ko na.
At sa radyo.
Kasi yun, oo.
So, eto na po. Dala ko na, kuya, ang brand new cellphone po mula kay Senator Raffy Tulfo. Aka mo, kuya, touchscreen po yan.
Yun, thank you. Salamat po, Sir Raffy.
Kunyari, ang pangalan, kunyari ako si Bilyonaryo. Don Juan Bilyonaryo.
Sir Raffy, maraming salamat po sa binigay niyong gitara at speaker dahil yun po talaga yung magagamit ko sa paghanap buhay ko. Plus, may bonus pa, pinangipinan niyo pa ako. At ito na nga, natapos na nga at meron pang ano, binigay na grocery. At yung hinihiling ko pong cellphone, ibinigay niyo pa rin. Kaya maraming salamat po talaga. Iingatan ko po lahat ng bigay niyo. Maraming maraming salamat po.
Masamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo, napakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa iyo, Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan na.